Ay, ari utoy! Are.
Nagulo ko na naman.
Oo eh. Ayaw na naman, bigla na lang umayaw.
And at the same time, papasyalan natin o bibisitahin natin ang ating anak. Meron po tayong anak na babae.
Ano ka pinakamabenta? Asin.
<laughs> Okay, so bisitahin muna natin si Manoka. Baka na rin naka-off ah. Manoka! Hello po sa inyong lahat. Ako naka-microphone tayo at matesting natin dito sa iPhone kasi iPhone po ang gagamitin natin ngayon. Nasira na naman yung ginawa ni Dexter na Sony ZV-1 natin na mas maganda yung kalidad kaysa dito. And ngayon po binabagtasan natin ang kahabaan ng highway. Papunta po tayo sa Victoria, which is 3 towns away from Calapan City. Ako saan tayo nakatira. Okay po. And at the same time, hindi lang yung pagpapagawa kundi para mabisita na rin natin sila. At sa mga ganitong lakaran, syempre gusto ko kasama ko kayo. Diba? So po kayong magkakakalas, dyan lang kayo.
Itong papagawa natin.
Ate, may napasok na truck din eh.
Ano gayon? Utoy? <laughs> May napasok doon na truck din eh. Okay. Ay, ari utoy! Are.
Nagulo ko na naman.
Oo eh. Ayaw na naman, bigla na lang umayaw.
Ito ang shop nila Dexter, ang tattoo. Ayan, kompleto yan. Akala niyo ba bago ito ah?
Bago yan, oh.
Parang ano ko nga oh.
Ay, bakit hindi na nagana ito?
Nagana yan, ay masyadong malaki.
Ayan, so good luck pare ko Dex. Ganun na naman siya eh, oh. Naingay na naman siya. Charang. Okay, so papunta po tayo ngayon. Kumain lang kami doon sa kanto. Papunta tayo ngayon sa Baruyan. Dadalawin natin ating mga kapatid. Dadalawin ko unahin si Kuya Lito. And at the same time, papasyalan natin o bibisitahin natin ang ating anak. Meron po tayong anak na babae. Sa mga bagong followers natin, hindi nyo lang alam na meron po tayong anak. Dalawang lalaki, isang babae. Yung babae po natin, manok. <laughs> Si Manoka. Okay? So pupunta natin si Manoka ngayon. Dadala ko ng patoka. Pero wala na kami nadaanan din eh. Pwede pa naman. Kaya lang eh, dito sa area na to wala na. Ka-earrings tayo. Bili kayo ha. TikTok yan. Sa akin kayo bibili ha. <laughs> And tsaka ito, bili rin kayo kung medyo effective. Yun, si Manok, dadalawin natin ngayon. Hindi na naman natin nalagyan, nabigyan ng pampatuka, ay di mag-iiwan na lang tayo doon ng perang pambiling patuka. Meron din tayong mga ilang candy, ayan. Yan po ilan pa sa mga supposedly pamimigay natin ng Enero na bigay sa atin ating ninang She, Ninang C. Ay medyo ito, tinira ko itong iba kasi may mga lollipops. Ay baka sa pagmamadali mabigyan yung mga 3 years old, mga 2 years old. So, ipinasave ko na siya hanggang sa 3 weeks ago, 2 weeks ago, nakita ko uli siya. Dadalhin natin ngayon sa pamangkin ko kasi mga pamangkin ko naman malalaki na. Ay, yung mga apo. Ay, yung mga apo ni Kuya Lito, mga apo namin. Okay, and then mamaya, kay ano naman tayo, kay Ate Malen. Meron silang tindahan. <gasps> Yes! Meron po silang tindahan. Tindahan ng gulay, mga prutas, mga saging, mga gulay-gulay, mga ganun, saging na saba. Ayan, so papasyalan natin mamaya. Okay? Siyempre, magtitinda tayo. <laughs> I-online selling natin yung saba. <laughs> Ay, naku, alam niyo ba na may nalimutan ako? Na kaya tayo napunta rito, ang isang purpose ay para makausap natin si Ate Emma tungkol dun sa St. Peter. Marami akong itatanong dun sa St. Peter kung hanggang kailan, kung anong usapan, kasi dalhin ko raw ito, ipapakita ko sa kanya. Ay, nakalimutan naman natin eh. Talaga nga naman. Sobrang init ngayon, sobrang init. Grabe. Ha? <laughs> Ano pa bunso? Ano ginagawa mo gadiyan? Ay magbibigay ako ng patuka sa manok. Santo.
Kwarto daw ng inay, gagawin daw kwarto na rin ng inay.
Bakit ay gagawa pa ng kwarto yaan? <laughs> Ate Emma. Alin din eh, are?
Ito, gagawin na itong kwarto.
Ah, oh. Adi kay kusina yon.
O, tatanggalin na. Ito na ulit sa loob yung tong lutuan.
Eh, kasama ko, tanda ko pa, kasama ko si Banak dito noong January. Ay! Hello ka, bunso. Okay, so bisitahin muna natin si Manoka. Baka na rin naka-off ah. Manoka!
Nag-uulan.
Ha?
Nag-uulan, kaya ako doon nilagay sa kuwan.
Saan nakalagay yon? Payapos muna. Parini muna. Ano ba walang pagbabago? Sa barangay tayo magkikita pag rin napasama ang lagay, ha? Naku, Diyos ko, akin nga yung dalaga. <laughs> Nangingitlog pa rin siya, pero tinutukan niya kasi ang kanyang manok. Ha?
Kinakain.
Hmm? Hmm? Hmm, baby? <laughs> Ah, diba? <laughs> Atay.
Kinakain ng itlog. Oh, tumaba na.
Ay, marami. Ay, sumabit. Marami manok din eh. Okay, tara doon.
Pero nung ano na, edi hindi na dahil na tayo kita.
Ano pinapanood mo, Tutoy?
Yun, nakita na. Ang
Aring isang are.
Oh, ayan mga bata, okay!
Mas madi.
Go! Pasang! Okay, dito na natin ngayon ang tinda rin na Kuya Ben, na Puroy. At ang sabi natin mahal sa araw natin sa akin, kung may bibiling gulay, dyan na lang. Dyan na lang sa kanila. Oo nga naman. Ay, parang walang tinda. Ah, ayun. O, hindi man makita din eh. Yun. Ay, may tinda nga naman eh. Ah, di ba? <laughs> Anong ginagawa mo niyo, Kuya Ruben? Ah, pasikat ka naman eh. Ha? Naku, ang laki ng bayarin ko. Akala ko tapos na ako, ang laki ng bayarin sa kotse bago makuha. Bayad na siya, oo. Ay, itong idadaan pa pala sa deeds. Idadaan pa sa LTO. Sa LTO, 8,000 na. Oo. 8,000 mahigit na. Ay! Ano ga? Abay, meron din namang... Ha? O, may mga ganyan rin din naman eh, oh. May bagoong. Ay, di rin na kayo bibili. May luya. May saging. Ang dami ng saging, ano. Ayan, so may saba. Eh, paano pag nabubulok ka rin? Pero sabi dun sa prutasan, pag daw ito na, ano na, may kumukuha pa rin, pang ano yata nila, pang... Hindi, at saka pang ano, yung mga banana, yung banana, ano ba yan? Banana cake yata?
Banana Q.
O di ipopromote natin para dito na bumiling iba, o meron din mga kalakalabasa. O di ba, ayan, o may mga kalabasa, o. Ayan, tinuturuan natin si Cesar maging cameraman, baka makagawa kami ng porn movie, o di ba? <laughs> Love. Okay, may mga solo. Ay, ang daming pineapple eh. Ano ka pinakamabenta? Asin. <laughs> O meron ding sayote. Eh di bibili tayo ng kahit sayote. Ito yung paborito kong gulay. Sa totoo lang, o giniling, pero ayoko na nga ng baboy. Ay mag-ayan, kagaya ng kalamansi. Paano na aring karne? Are, eh, paano nga pala? Ang hirap.
Ang hirap din nga pala, ano? Kaunti. <laughs> Ano ka ba?
Pwede kang ano?
Di ba ako makukuryente din eh? Di bang hirap? Nasa kaunting tutubuin mo, mas marami pa yung maaaksaya. Kaya mga taga-Calapan dyan, dito na ho kayo bumili. Ari kanto katabi ng outpost. Ana. O may mga nyug din. Pipino. Yan tama, bibili ako ng kamatis at bibili ako ng sayote. Kahit wala pa si Jenny, pwede pa naman ito bukas, ano? Ayun.
Nakakataos. Pagkataos na taos.
Ay, ganun talaga man din ang boses ko. Tapos eh, sigaw, vlog-vlog pa, sigaw din, sigaw doon.
Sa ano, sa list, ano, sa ano sa inyo, sa base.
Hindi ganyan talaga ako. Yung normal, ganito talaga. Pagka vlog at ano na pinapaganda, so hindi naman talaga kaya natin. Nawawala na siya. O, so nababago natin yan, namomodulate natin ang ating boses. Pero kung normal lang talaga, ganito talaga yung boses ko. Ayan, okay. So nakita nyo na. Nakita nyo na ang ano nila, yung kanilang maliit na tindahan. Ayun. Ano ga? Ay, may dala kong candy nga pala. Are, meron pa. Thank you, Ninang C from America. Okay. Oh, nasaan na yon? O, sa inyong magpipinsan.
Yasi!
Yasi. Eh, marami. Ini, dali, Ate Mali, babantay mo sila. May ilang pan lollipop din eh. Ay, ito, bigay sa lola, tahatiin na lola.
Mamaya hahatiin ito kami.
Ayan, so ito ho ay dini, di ito ay tibag sa mga taga-Calapan. Yan, gayon ho ay tibag. Tapos ho ay, arina, konting urong pa, hayain ng mabunggo ikaw. <laughs> Ayan. Ari outpost. Dikit agad, ayan ho, outpost. Yan. Ay, ari, pag hindi sinabihan, nandun lang talaga siya kasi hindi naman talaga siya nagkakamera. Pero pakiusapan lang natin si Cesar. Ah, meron pa rin puso ng saging pala, oh.
Maya.
At meron pa rin papaya. Ah, yun lang. Ay, ari, malambot na rin. Paano gari?
Hindi ko yan.
Ay, ha?
Ano yan, naiinog pa?
Di ba sa kaunting puhunan, ay talagang pag hindi nabili, di wala eh. Lugi na ano. Sus, Maria Santisima.
Kaya dapat nakakuha ng marami.
Ah, ayun, yung makakuha ng pa. Okay, babili lang muna ng 5 piraso.
Ay,
Ah, pwede naman kung halimbawa panggulay, sasabihin panggulay lang eh. Sabagay, kung maraming bili, di may tubo, ano?
Yung pa nga naman, hindi na binibili, bawal pati doon ng ano, ang kakaunti.
Ah, saan ka nabili? Saan?
Buksakan.
Ah, sa bagsakan mismo. Pag sa bagsakan pala mismo, ay kung tumpok, ay di tumpok. At saka kung lilimang bibili, paano ka rin tutubo? Kailangan marami. Kaya rin nga lang, pag hindi nabili, paano kayo? Okay, so bili tayo ng kamatis at saka saging. Ako, kamatis ako every morning. Automatic yun.
Bili na rin ako na rin. Yan. Bibili na rin ako niyan. Ano ko, Erwin? Dalawa. Ayan, binigyan ko siya noon. Ayun. Ako po ay dadalaw sa inay. Ito po ay, ano na, ano ba tawag doon? Yung nakaset na. Yung gaya ng ginagawa natin lagi-lagi. Except kung may bagyo at may mga matinding dahilan. Maraming salamat sa iyong pagsama. Ang kabuang konklusyon ay kung bibili tayo, parang pinopromote ko na rin ang payaman, kundi para makasurvive sa araw-araw na although hindi naman pinababayaan ng mga anak, ay nagpupursige na kumita rin sa pamamagitan ng kaunting paghihirap at kaunting tubo, di ba? So, bili na. <laughs> Hindi lamang kay kuya, kundi sa lahat ng mga nakikita niyo sa palengke na mga nagtitinda ng mga kaunti ay lamang na isang bilao lamang na may kaunting sibuyas, may ilang piraso ng kangkong, ay doon na kayo bumili. Ako ay nakaugalian ko na yan. Kaya minsan ay ayoko talagang sumama sa palengke dahil pag may nakita akong parang nahihirapan, parang may matandang hindi makabenta, parang may bata na pawisan-pawisan sa pag-iikot, wala pa rin nabili. Parang sa napapabili ako, minsan nauwi ako, may dala ko, may bitbit akong walis, may bitbit na kangkong, may bitbit ako ano. <laughs> Ayun. So sa isang araw nga pala, at tayo sinuwerte at marami na naman tayo mga pang-share, ay di pupunta ulit tayo sa palengke at gagawin natin ang part 2. Yung bibili tayo tapos hindi na natin kukunin ng sukli o kaya meron tayong mga ilang tanong na pampakwela and at the same time ay mapepremyohan natin sila ng konti or kung hindi man mapremyohan ay mabebelhan. Mabibilan natin sila ng bongga. Okay po? Ayan. So hindi ko na kayo sasama sa loob sa inay. At maraming salamat sa inyong pagsama sa wala mas marami <laughs> ba't ako nagmamadali? Maraming salamat sa inyong walang sawang pagsama sa ating bawat kembot. This is your friend Robato sa arigato gozaimasu at mabuhay lahat ng Pinoys sa mang sulok ng world, Robatology pa more and more and more. Thank you.